Magandang umaga. Ako po si Cynthia S. Tuyor. Ito po ang aking bahaging nire-report. Um, una yung socio-cultural na epekto ng neocolonialismo. So ano nga ba ang neocolonialismo? Ang neocolonialismo ay isang uri ng di-tuwirang pananakop kung saan ang makapangyarihang bansa ay kumokontrol sa mahihinang bansa sa pamamagitan ng ekonomiya, politika at kultura. So, ano nga bang epekto ng neocolonialismo sa ating sa ating kultura at lipunan sa, sa ating bansa? So, naging malakas ang impluwensya ng kanluran sa kultura ng Pilipinas katulad ng wikang Ingles, pamumuhay at pagkakakilanlan. Sa kabuuan, mas naging makakanluranin ang kultura ng bansa na nakakaapekto sa ating sariling pagkakakilanlan bilang Pilipino. So, ano nga bang importansya ng wikang Ingles? So, mula noong panahon ng Amerikano, naging pangunahing wika ng edukasyon at negosyo ang Ingles sa Pilipinas. Maraming Pilipino ang mas bihasa sa Ingles kaysa sa sariling wika. So, simula noong sinakop tayo ng mga Amerikano, ang ginamit nilang wika sa pakikipag-usap sa uh, gaya na lang ng pagturo sa mag-aaral o sa edukasyon ay ang wikang Ingles, at sa negosyo naman, ganun pa rin, wikang Ingles ang ginagamit nila. So, mas maraming Pilipino ang bihasa sa Ingles kaysa sa sariling wika. Kaya, um, nakakatulong naman, mal- may magandang epekto naman ito sa atin. Dahil uh, nakakatulong ito sa larangan ng trabaho at teknolohiya, ngunit may negatibong epekto ito dahil uh, ma- ka, hindi natin na uh, hindi natin napapahalagahan ang ating wika at uh, ating sariling sariling identidad bilang isang Pilipino. No? Dumako naman tayo dito sa paggamit ng mass media. So malaking bahagi ng media sa Pilipina, Pilipinas ay naapektuhan ng impluwensya ng Estados Unidos. Ang mga palabas sa telebisyon, pelikula at musika ay kadalasang hango sa kulturang Amerikano. Nagkaroon ng malakas na impluwensya sa uh, sa pananaw ng mga Pilipino pagdating sa lifestyle, pananamit at pananaw sa mundo. No. Ayan ang, gaya ng sinabi ko, uh, ang impluwensya, ang Pilipino, ang Pilipino noon ay naimpluwensyahan ng mga sa mga Amerikano dahil hanggang ngayon naman nga hanggang ngayon ay uh, nadala pa rin natin, uh, gumagaya pa rin tayo sa mga palabas sa telebisyon, pelikula o mga kadalasang hango sa kanilang kultura, kulturang Amerikano.
Dahil dito, nagkaroon ng ah, pagbabago sa lifestyle, mas pinapahalaga ng Western brands, fast food culture, fast food culture at estilo ng pananamit, gaya ng jeans, sneakers at branded shirts. Sa pananaw ng mundo, maraming Pilipino ang humahanga sa American Dream at minsan ay mas nakikibagay sa banyagang ideya. Sa epekto ng neokolonyalistang pananaw sa kultura at lipunan, ang kulturang Pilipino ay naging halo ng tradisyonal at dayuhang impluwensya, bunga ng patuloy na impluwensya ng makapangyarihang bansa. Mas pinapaboran ng maraming Pilipino ang mga imported na produkto, damit at pagkain kaysa sa sariling gawa na humihina sa lokal na industriya. So, ang konklusyon dito, ang Pilipinas ay nakalaya mula sa kolonyalismo noong nineteen forty-six, ngunit nanatili ang impluwensya ng U S sa ekonomiya, depensa at kultura. Ang iba't ibang batas tulad ng Party Rights Bill, Trade Act at Military Bases Agreement ay napanatili ng neokolonyalismo sa bansa.
Nako room sili.
So, ang impluwensya ng U S sa wika, edukasyon at media ay nagdulot ng pagbabago sa kultura, identidad ng mga Pilipino. So hanggang ngayon, ramdam pa rin natin ang epekto ng
Ano na sila?
Hmm.
neokolonyalismo sa ekonomiya, seguridad, seguridad at kultura ng Pilipinas.
Mahal ko na. Sa haligi lami na.
Ano man?
Lami na.
Hmm, papalat.
Hmm.
Ngayon, dumako naman tayo sa hamon sa demokrasya, diktadorang Marcos. So ano ang ano ang batas militar? Ang batas militar ay isang sistema kung saan ang gobyerno ay mas mahigpit na kontrol upang mapanatili ang kaayusan. Ang batas militar ay isang kalagayan kung saan ang kapangyarihan ng gobyerno ay nililipat sa militar mula sa mga sibilyan na otoridad. So, ang batas militar ang siyang namuno o namuno sa mga mamamayan. Kadalasan ipinatupad ito sa panahon ng matinding ah, kaguluhan, rebelyon o digmaan upang mapanatili ang kaayusan at seguridad. Sa ilalim ng batas militar, maaaring masuspindi ang ilang mga karapatan tulad ng habeas corpus. Ano nga ang habeas corpus? Ang karapatang hindi basta-basta maaaresto at nagkakaroon ng mas malaking kontrol ang militar sa mga institu- institusyon at buhay ng mga tao. So, isang halimbawa nito ay sa Pilipinas ay ang batas militar noong nineteen seventy-two sa ilalim ni Pangulong Ferdinand Marcos kung saan nagkaroon ng malawakang pag-aresto, pagsuspindi sa kalayaan ng pamamahayag at pagsasara ng mga media outlet. So, 'di ba? Ito yung ang batas militar ay siyang ah, mahigpit, mahigpit ang kanyang batas sa mga mamamayan. Ah, isang halimbawa, 'di ba, nga ito yung kauna-unahang ah, kauna-unahang
Kasi na nimo?
Papalat mo siya no?
ta na itina, i
Ang itlog butangan og asin.
Sila. Wala sa Kasi
sinulong ni Ping Pangulo Ferdinand Marcos kung saan nagkaroon malaking pag-aresto.
Dapat sa madala
So maraming mga tao ang ah, naapektuhan nito sa pag ah, sa pag pamumuno ni Ferdinand Marcos.
Ano yung mga siya?
Hmm?
Mga dahilan ng batas militar sa panahon ni Ferdinand, sa panahon ng ni Pangulong Ferdinand Marcos. So, una ay ang banta ng komunismo. Ginamit ni Marcos ang lumalakas na kilusan ng mga komunista, lalo na ang New People's Army or N P A, bilang dahilan ng pagpakita na may panganib sa seguridad ng bansa. So, ginamit niya ang mga, uh, ginamit niya itong dahilan upang mapatupad ang batas militar. Pangalawa, kaguluhan at karahasan. May mga serye ng pambobomba, kaguluhan sa lansangan at protesta ng mga estudyante at manggagawa. Isa sa mga ginamit na insidente ay ang pambobomba sa Plaza Miranda noong nineteen seventy-one. Pangatlo, ang rebolusyonario at rebelyon. Sinabi ni, Mar- ni Pangulong Ferdinand Marcos na may plano ang mga rebeldeng grupo, uh, na pabagsakin ang gobyerno, kaya kailangan ng matinding aksyon upang mapigilan ito. So, ginamit din ginamit niya itong dahilan. Pang-apat, pagsasaayos ng kaayusan at kapayapaan. Ipinakita ni, ni Ferdinand Mar- President Ferdinand Marcos na ang bansa ay nasa krisis at um, kailangan ang batas militar upang maibalik ang katahimikan at disiplina. So, panglima ay ang pananatili sa kapangyarihan. Ito ay uh, masasabi nating tunay na dahilan dahil uh, bagamat hindi naman ito opisyal na inamin, isa sa mga tunay na dahilan ay ang layunin niyang mapanatili ang kanyang pwesto dahil malapit na siya, malapit na sa, malapit nang matatapos ang kanyang termino at ang pagtaas ng, ng oposisyon sa kanyang pamumuno. So marami ang uh, lumab, marami ang kumontra sa kanyang mga ginagawang pamumuno sa ating bansa. So, mga epekto ng batas militar. So ano nga bang epekto ng batas militar? So epekto, unang epekto ay sa pamahalaan. So nawala ng malayang halalan, pinigil ang oposisyon, nagkaroon ng dayaan at bumaba ang tiwala ng mamamayan sa demokratikong proseso. So noon ay walang, uh, uh, kapag may kumontra sa kanya ay kanang tinututulan niya ito at hindi niya ito pinapalampas. So kailangan uh, may mga may mga dayaan talagang nangyayari noon. At ang mga Pilipino noon ay wala nang tiwala sa demokratikong proseso. So, pangalawa, pagkontrol sa media, sinara ang mga kritikal na mga pahayagan, tinanggal ang kalayaan sa pamamahayag, nilimitahan ang impormasyon ng publiko. So, noon ay walang, uh, wala talagang freedom o walang freedom ang mga media noon na magsa, magsalita sa mga totoong nangyayari sa Pilipinas dahil uh, tinanggalan sila, tinanggalan sila ng mga mga uh, rights na uh, magsasabi ng mga totoo sa publiko. So, pangatlo, mas mahigpit na batas. Lumawak ang kontrol ng Estado, sinupil ang mga kritiko at lumaganap ang paglabag sa karapatang pantao. So, mas mahigpit na batas. So, Mahig- Mahigpit ang mga ah, pinapatupad na batas noon sa ah, mili- sa batas militar. Kaya ang mga mga tao noon ay inabuso at ah, epekto sa ekonomiya. So, epekto sa ekonomiya, ang ekonomiya ng Pilipinas ay naapektuhan dahil sa mga utang ng bansa. Ang mga utang ng Pilipinas ay malaking epekto sa ekonomiya. Ang malaking bahagi ng budget ay napupunta sa pagbabayad ng interes at prinsipal na naglilimita sa pondo para sa mga serbisyong panlipun- panlipunan tulad ng edukasyon at kalusugan. So, ang mataas na utang ay nagdudulot din ng pag-alala sa mga mamumuhunan, naging dahilan upang mabawasan ang tiwala sa ekonomiya. Sa pangkalahatan, ang mga utang ay naging hadlang sa pag-unlad ng Pilipinas. So noong sinakop tayo ng ah, noong pinapat noong sa pamumuno ni Ferdinand Marcos, ang Pilipinas ay maraming mga utang ah, maraming mga utang sa ibang bansa dahil ah, ang nalilimitahan ang mga pundo at hindi na ah, hindi na na ibibigay ng tama sa mga mamamayan ang mga ang mga dapat na i- ibigay la- lalo na sa mga lalo na sa ekonomiya. So, may ilang proyekto ng gobyerno na nakatulong sa infrastructure, ngunit may ilan din nagsasabing hindi ito patas sa lahat ng Pilipino. Maraming proyekto ang gobyerno na nakatulong sa infrastruktura tulad ng mga kalsada, tulay. Subalit, may mga nagsasabing hindi lahat ng Pilipino ay nakabenepisyo. Madalas, ang mga proyekto ay nakatuon sa mga lungsod, habang ang mga rura- rural na lugar ay napabayaan. May mga isyu rin ng katiwalian at maling pamamahala na nagiging sanhi ng hindi patas na distribusyon ng mga benepisyo. So, dumako naman tayo sa epekto sa mamamayan. So, ang epekto ng epekto ng mamamayan ay nabawasan ng karapatan. So, nasuspindi ang mga karapatang pantao tulad ng malayang pananalita at pag, pagtipon at habeas corpus. Sa mga tao, ang mga tao noon ay walang karapatan na ipagtanggol ang kanilang sarili. Gaya ng ah, gaya ng ah, kakasuhan sila ng mga hindi nila maipagtanggol ang kanilang eh, walang wala na silang ah. Pangalawa ay paglaganap ng takot. So maraming tao ang nabuhay sa takot dahil sa mga arbitraryong pag-aresto, torture at pagkawala. So maraming tao noon ang ah, nabuhay sa mga takot dahil ah, pag makagawa ka ng mga makagawa ka lang ng mga hin- labag sa kanilang batas ay ah, kanilang pinaparusahan o tinorture at ah, ang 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 ilan ay pinapatay. Sa pagkakulong ng walong, walang kaso, maraming aktibista, estudyante at ordinaryong mamamayan ang nakulong ng walang sapat na ebidensya. So noon, maraming mga ah, inosenteng tao ang ah, mamamayan ang nakulong ng walang ah, walang ebidensya na ito ba ay kanang naka, ito ba ay ginawa niya, ah, ito ba ay ah, Ito ba yung nag- nagawa niya? Kaya ang ilan ay uh, nang kinasuhan at kinulong na lang dahil wala dahil hindi nila tinatanggap ang mga uh, mga ebidensya. So pagkabingi ng gobyerno sa hinanakit ng tao, nawala ng boses ang mamamayan dahil pinatahimik ang mga reklamo at protesta. So dito, masasabi natin na uh, wala talagang uh, karapatan ang mga tao noon na uh, magsasabi ng kanilang mga opinyon at uh, opinyon sa mga nangyayari sa sa Pilipinas noon. Kaya pala, uh, kung magprotesta ka man o magreklamo ay pagpatata- patatahimikin talaga. So epekto sa mamamayan. Epekto sa mamamayan. May mga nabawasang karapatan. Pagpapalayas, maraming tao ang nawala ng tirahan dahil sa mga proyektong infrastruktura.
Wa usa kay subo-subo.
Ang kakulangan sa akses ang mga serbisyong pangkalusugan at edukasyon ay hindi naabot ng lahat, lalo na sa mga rural na lugar.
Mm. Gamay ra man mo. Mm.
Limitadong partisipasyon, ang kawalang transparency sa mga desisyon ng gobyerno ay naglilimita sa boses ng mamamayan. Pagsasara ng kabuhayan, ang ilang proyekto ay nagdudulot ng pagkawala ng mga lokal na hanapbuhay tulad sa agrikultura o pangingisda. Pagkontrol sa media. Dumako naman tayo dito sa pagkontrol sa media o censorship. Nililimitahan ang mga impormasyon na ipilabas batas sa kalayaan ng pamahayag. May mga batas may mga batas na naglilimita sa mga mamamahayag. Pagsubok sa kritik. Ang mga kritikal na mamamahayag ay nahaharas, nahaharas. So, ka, yung mga uh, reporter na uh, na nagsasabi ng mga uh, kanang negatibo negatibo tungkol sa pangulo tungkol, tungkol sa ating uh, tungkol kay Ferdinand Marcos ay nahaharas at uh, pinaparo, pinaparusahan. Sa pagmamay-ari ng media bias, ang impormasyon kapag ilang grupo ang nagmamay-ari. Pagkakaiba ng pananaw. Pagkakaiba ng pananaw. Ideolohical, ang mga tao ay may iba't ibang pananaw batay sa kanilang mga paniniwala at halaga tulad ng liberalismo at konserbatismo. So ang sa kultural, ang pagkaiba sa kultura at tradisyon ay nagdudulot ng iba't ibang opinyon at reaksyon sa mga isyu. Ekonomiya, ang mga tao mula sa iba't ibang antas ng kita at estado ng buhay ay may iba't ibang pananaw sa mga patakaran at proyekto ng gobyerno. Edukasyon, ang antas ng edukasyon ay nakakaapekto sa pag-unawa at pananaw ng mga tao sa mga isyu. So, dito naman tayo sa ill-gotten wealth or nakaw ng yaman. So, ano nga ba ang ill-gotten wealth? So, Ang ill-gotten wealth o nakaw ng yaman ay isang seryosong isyu na nagdudulot ng malalim na epekto sa lipunan at ekonomiya ng Pilipinas. So, ang terminong ito ay tumutukoy sa yaman na nakuha sa illegal na paraan, kadalasan sa pamamagitan ng katiwalian, pandaraya at pagsamantala. So sa panahon ng batas militar, nagnakaw ng bilyon-bilyon ang piso ang pamilyang Marcos at ang kanilang mga kaalyado mula sa kaban ng bayan. So ginamit nilang kapangyarihan. So noon, nung uh, namumuno pa si si Ferdinand Marcos, uh, nagnakaw siya ng mga bilyon-bilyong piso at, at uh, kasama ang kanyang mga kaalyado noon um, sa kaban ng bayan. So ginamit nila ang ginamit niya ang kanyang kapangyarihan upang uh, pagyamanin niya ang kanyang sarili habang naghihirap ang ating bansa at ang mamamayan. Kabilang sa ninakaw niya ng nayaman ay ang mga mahaling alahas at mga obra maestra, ari-ariang tulad ng mansyon, lupain at gusali, salaping ipinasok sa mga lihim na bank account at ibang bansa. Dito naman, dumako naman tayo dito sa paglaban sa diktadura. So ang paglaban sa diktadura ay isang kolektibong pagsisikap na naglalayong maibalik ang mga karapatan at kalayaan ng mga tao. So, itong mga hakbang laban sa batas militar, pagpapahayag ng saloobin. So maraming Pilipino, kabilang ang mga estudyante, guro, pari at manggagawa, ang nagpakita ng tapang upang iprotesta ang mga pang-aabuso. So noon, marami ang mga estudyante ang gumagawa ng mga estudyante, pari at ibang mga ibang miyem, ibang mga tungkulin ng mga mamamayan na ipasulong ang mga ang kanilang uh, karapatan bilang uh, mamamayan ng Pilipinas dahil inabuso sila inabuso sila ng mga <clears throat> ng pamumuno ni Ferdinand ng Pangulong Ferdinand Marcos. Pangalawa, pagsusulat at pamamahayag. So ang mga manunulat at mamamahayag ay naglathala ng mga artikulo at sanaysay na tumutulig sa sa batas militar. Ito ay nakatulong upang maipaalam ang mga pang-abuso at kalupitan sa ilalim ng militarisasyon. So, noon ang mga media outlets or mga mamamahayag ay uh, nagsulat sila ng mga uh, artikulo para ipaglaban ang mga karapatan o ipaglaban ang mga karapatan or uh, ipaalam na ang mga ang ipaalam ang mga pang-aabuso at kalupitan sa ilalim ng uh, pamumuno ni President Ferdinand Marcos. Pagsusulong ng legal na hakbang, may mga individual at grupo na nag-file ng mga petisyon o kaso sa korte upang tutulan ang mga hindi makatarungang hakbang ng gobyerno. So, nagsulong ang mga ibang individual na mag-file ng mga kaso uh, para ma, maka, para ma, maka, para tutulan ang mga hindi makatarungang hakbang uh, ni Ferdinand Marcos, ang kanyang pamumuno. So, international na suporta. So, ang paghingi ng tulong mula sa mga banyagang organisasyon at pamahalaan upang ipahayag ang mga pang-aabuso sa ilalim ng batas militar. So, noon, ang um, Uh, mayroon ding mga ibang tao na uh, uh, nanghingi ng mga tu- nanghingi ng tulong sa international, sa ibang bansa, uh, para ipaalam ang mga uh, pang-aabuso sa ilalim ng uh, pamumuno ni Ferdinand Marcos. So, dito naman tayo sa uh, ang pagpaslang kay Ninoy, Ninoy, Ninoy Aquino. So, si Ninoy Aquino ay isang matapang na senador at pinuno ng oposisyon na tumutol sa pamumuno ni Pangulong Ferdinand Marcos. Isa siya sa pinakaunang uh, inaresto nang ideklara ang batas militar noong nineteen seventy-two at ikun- ikin- ikinulong ng mahigit pitong taon. Kahit pa nakakulong, patuloy niyang binatikos ang mga pang-abuso ng rehimeng Marcos at ninindigan para sa demokrasya. So siya ang oposisyon, siya ang kumontra na tumutol sa pamumuno. So hindi niya uh, hindi niya tinutulan ang mga ang pag uh, uh, pagsulong ni Ferdinand Marcos sa batas militar. So siya ang siya ang bumatikos at uh, siya ang bumatikos at nanindigan para sa demokrasya noon. So noong nineteen eighty, pinayagan siyang magtungo sa Amerika para magpagamot, ngunit hindi natapos doon ang kanyang laban. Noong August, Agosto twenty-one, nineteen eighty-three, bumalik siya sa Pilipinas upang ipagpatuloy ang pakikibaka para sa kalayaan. Ngunit siya ay pinatay. Ngunit siya ay pinatay paglapag pa lamang sa paliparan na ngayon kilala bilang Ninoy Aquino International Airport o N A I A. So, maraming nagsasabi na uh, ang kanyang pagkamatay ay kanang uh, kanay marami ang nagsasabi na si Pangulong Ferdinand Marcos ang nagpapatay sa kanya dahil uh, siya lang man ay isang uh, siya ang um, bumatikos at na, bumatikos sa uh, pamumuno ni Ferdinand Marcos dahil isa siyang uh, oposisyon. Ang kanyang pagkamatay ay nagbigay inspirasyon sa maraming Pilipino upang ipaglaban ang demokrasya. Matapos ang kanyang pagkamatay, maraming mga investigasyon ang isinagawa, ngunit hindi naging epektibo ang mga ito. So maraming aligasyon ang lumabas na ang pagpaslang ay bahagi ng mas malaking balak ng gobyerno upang pigilin ang pag-usbong ng oposisyon. Ang kawalang katarungan sa kanyang pagkamatay ay nagbigay diin sa pangangailangan ng mga tao na lumaban para sa kanilang mga karapatan at kalayaan. So ang pagkamatay niya ay maraming uh, Pilipino ang uh, naging inspirasyon na dapat nilang uh, dapat nilang ipa, dapat ipaglaban nila ang kanilang karapatang pantao uh, at ibalik ang dim, ibalik ang demokrasya sa Pilipinas. Ang epekto niyang pagpaslang kay Ninoy Aquino ay malalim at malawak. Naging simbolo siya ng laban para sa demokrasya at karapatang pantao. At ang kanyang pagkamatay ay napagsiklab ng mas malawak na pag-aklas laban sa rehimeng Marcos. Sa mga sumunod na taon, ang mga tao ay nagkaisa at ang kanilang sama-samang pagkilos ay humantong sa People Power Revolution ng noong nineteen eighty-six. So, Ito masasabi natin na ang mga tao ay uh, pinapatuloy pa rin nila ang uh, pakikipaglaban sa pagkamit sa karapatang pantao dahil, lang, dahil lamang sa pamumuno ni Ferdinand Marcos. So noon ay uh, nagkaisa sila at nagsama-sama upang uh, magprotesta. Kaya humantong ito sa People Power Revolution noong nineteen eighty-six. So ang rebolusyong ito ay nagpatalsik kay Ferdinand Marcos at nagbigay daan sa isang bagong pamahalaan na pinangunahan ni, pinangunahan ni Corazon Aquino, ang kanyang asawa. So noong noong uh, natapos uh, nung napatalsik nila si Marcos Ferdinand, so ang ang People Power Revolution ang ang siyang nang, nagpatalsik kay Ferdinand Marcos. So no, pagkatapos ng pagpapatalsik sa kanyang pwesto, uh, ang uh, pamahalaan ay uh, gumawa, gumawa, gumawa ng bagong hakbang upang uh, pangunuhan, upang uh, magbig, mabalik ang mga karapatang pantao at ang uh, demokra ang pamahalaang demokrasya. So pinangunuhan ito ni Corazon Aquino na ang kanyang asawa. So isa si Corazon Aquino ay siya ang naging presidente pagkatapos ni Ferdinand Marcos, siya ang sumunod. Ang People Power Revolution. So, ang People Power Revolution na kilala, kilala rin bilang EDSA Revolution ay isang mapayapang pag-aalsa noong Pebrero twenty-two to twenty-five, nineteen eighty-six, kung saan milyon-milyong Pilipino ang nagtipon sa kahabaan ng EDSA, Epifanio de los Santos Avenue upang tutulan ang diktadura ni Ferdinand Marcos. So, ang People Power Revolution na kilala bilang EDSA. So, noong Pebrero, pinangunuhan ito ng mga karaniwang mamamayan, simbahan, simbahan lalo na si Cardinal Sin, mga sundalo na tumalikod kay Marcos, sina Fidel Ramos at Juan Ponce Enrile, at mga leader ng oposisyon. Wala silang armas, dala lamang nila ay pananampalataya, panalangin at pagkakaisa. So, noon ay uh, uh, nagkakaisa talaga mga mamamayan upang maba- upang patalsikin si Ferdinand Marcos sa kanyang pwesto. So, ang dala nila ay uh, wala silang mga dalang mga uh, armas, kundi ang dala nila ay pananampalataya at pagkakaisa, panalangin sa uh, panalangin. Bunga ng pagkilos ng bayan, so bunga ng kanilang pag, uh, pagkakaisa ay napatalsik, napatalsik rin nila si Ferdinand Marcos at naibalik ang demokrasya sa ilalim ng bagong pangulo na si Cory Aquino na siya ang asawa ni Ninoy Aquino. Sa pagbabalik ng demokrasya, pamana ng pagkakaroon ng malayang halalan, isang pangunahing hakbang. So ang pagbabalik ng demokrasya ay isang pagkakaroon ng malayang halalan. Isang pangunahing hakbang sa pagbabalik ng demokrasya ay ang pagsagawa ng mga malayang halalan. So, Mga halalan ay naging uh, noon ay kanang may freedom na ang mga may freedom ang mga tao na pumili ng uh, kanilang leader leader na maging pinuno ng ating ng Pilipin ng gobyerno. Powers, pagbabalik ng demokrasya. Pagkaro Una ay ang pagkakaroon ng malayang halalan. Isang pangunahing hakbang sa pagbabalik ng demokrasya ay ang pagsasagawa ng mga malayang halalan. Ang mga halalan ay naging pagkakataon para sa mga mamamayan na pumili ng kanilang mga pinuno na nagbibigay diin sa kanilang karapatan sa pagpili, uh, pagpili at paglahok sa pamahalaan. Pagbuo ng bagong saligang batas. Matapos ang rebolusyon, isang bagong saligang batas ang ipinasa noong nineteen eighty-seven na nagtaguyod ng mga prinsipyo ng demokrasya, karapatang pantao at pagkakapantay-pantay. Ang saligang, uh, saligang batas na ito ay nagbigay ng legal na batayan para sa mga demokratikong institusyon at proseso. Pagsulo, pagsusulong ng karapatang pantao. Ang pagbabalik ng demokrasya ay nagbigay diin sa pangangailangan na protektahan ang mga karapatang pantao. Ang mga bagong batas at patakaran uh, ay pinapatupad upang labanan ang mga paglabag sa karapatan ng mga mamamayan, kabilang ang mga reforma sa sistema ng hustisya. So, pagsisilib ng tinig ng mamamayan, pagsisilib. So, ang demokratikong sistema ay nagbibigay daan para sa mas malawak na pagpapahayag ng opinyon at saloobin ng mga mamamayan. Ang mga media outlets, N G O at iba pang mga organisasyon ay naging mas aktibo sa pagtutuligsa sa mga isyu at pag-promote ng transparency sa pamahalaan. Mga reforma sa gobyerno. Sa reforma sa ekonomiya, ang gobyerno ay naglunsad ng mga programang pang-ekonomiya upang pasiglahin ang ekonomiya at labanan ang kahirapan. Kabilang dito ang pag-akit ng mga mumuhunan, pagpabuti ng infrastruktura at pagsuporta sa mga maliliit na negosyo. Inspirasyon sa buong mundo. Mapayapang pakikibaka. Ang tagumpay ng People Power Revolution ay mapayapang paraan ay napakita ng posible ang pagbabago ng walang dahas. Ang ganitong uri ng pakikibaka ay nagbigay inspirasyon sa mga bansa na, na naharap sa mga autori- otoritaryan na rehimen tulad ng uh, sa mga kilusan sa Timog Afrika at sa mga bansang Arab sa panahon ng Arab Spring. At yun lang po ang aking uh, parte.